Tuna jaw. Ang pinakamasarap na pork belly. O F W style. Tapos, lemon pepper. Lilit. <laughs> Good dog? Huh? Huh? Good dog ka ba? Huh? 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 <laughs> Lagyan natin ng mushroom.
Hindi tumidikit.
Mm. Tuna jaw. Oops. <laughs> The fuck, wala ba akong tamang utensils? <laughs> Wrap. Oh, shoot. Napakasarap. And then soy sauce with calamansi. Mm. Mm.
Guys, kapag wala kayong glue gun na magagamit, video para may idea po kayo kung paano ginawa.
Yan.
Ayan o, gamit lang ng uh, isang clip at lighter. Ayan o, may instant glue gun ka na.
Ito na ba?
Luto na.
Di ba? Guys, kapag wala kayong glue gun na magagamit, panoorin niyo yung video para may
Mm. Mm. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. This is good. Mm. Mm, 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 mm. Technology.
Teknolohiya.
Daming laman sa loob pala to. Mm. Kumbaga sa sa beef, ito yung bone marrow kasi nasa loob ng mga buto. Isilip niyo yun, ang daming laman pala doon. Mm. Mm, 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 mm. The best, the best ito. Tuna jaw, the best. Mm. Kain po tayo, kain po tayo mga kaasang. Kain po. <laughs> Mm. Unbelievable. This is the best part. Yung rubbery. Mm. Salamat po.